Nawala na ata. Palibasa hanggang sa palengke lang sa Victoria ang napupuntahan mo.
Oh yeah!
Tara na ba?
O sige, tara na sa palengke ng Guimba.
Sige, sakay na.
Helmet mo.
Hmm.
Tara, baka lumakas pa yung ulan.
Oy, Benz, ayusin mong mabuti yan, ah.
Oo ate, hindi na ako papalpak.
Tignan-tignan nyo. Baka nandito lang si Francisco.
Sige, boss.
Dito tayo.
Sige, boss.
O, andito na tayo.
Alam ko, kung andun tayo, di wala tayo dito.
Tara na.
Teka lang.
Okay po. Bye, sir.
Boy, tingin-tingin ka sa paligid mo. Baka napadaan dito yung hinahanap natin.
Alam ko yung ginagawa ko. Ikaw ang tignan mo yung dinadaanan mo. Baka makasagi ka dito. Magbayad pa tayo.
O ano? Wala ba kayong napansin?
Boss, anong sa inyo?
Wala, boss. Ikaw, pre, may napansin ka ba? Wala din, pre. Sige, tara na. Sa ibang lugar na lang tayo maghanap.
Hoy, Benz! Kanina ka pa dyan, di mo pa natapos yan.
Hoy, pwede. Hindi pwede.
Anak ng tinapa, hindi pa nga nasasabi.
Tama yan, boy. Hindi natin teritoryo dito. Baka kuyugin tayo.
Ano bang sasabihin nyo?
Pwede ba? Ako na lang magtanong. Baka na yan, palaban pa tayo dito eh. Boy, pwede ba?
Ano bang tatanungin nyo? Ha?
Kilala mo ba to?
Ate, di ba ito yung huminto kanina dito? Yung may kasamang malaking dalawang tao? Di ba siya yan, ate?
Oo nga, ito nga. Huminto sila kanina dito sa harap natin.
Te, saan na ba sila pumunta?
Dito, dito sila dumiretso.
Hindi dyan, ate. Dito sila pumunta.
Ayan ka na naman, palpak ka na naman. Mga kuya, dito sila nagpunta.
Ah, ganun ba, te? Sige, salamat. <laughs> Bilisan mo, bagal mo maglakad.
Hoy! May araw ka rin sa akin.
Pati ba naman yun, papatulan mo. Bilisan mo.
Sir, short po, urban short po. Pili po kayo.
Wala po kaming pera, te.
Ah, wala po kayo.
Hmm? Naku na. Asan na yun? Nandito lang kanina. Nawala na ata. Palibasa hanggang sa palengke lang sa Victoria ang napupuntahan nun.
Anak ng... Saan na kaya napunta yung mga yon?
Tara na.
Sayang. Pera na, naging bato pa.
Boy, dito ka lang pala. Akala ko naligaw ka na.
Anak na lang. Saan ka pa kasi pumunta? Nawala tuloy.
Anong nawala?
Wala. Nawala yung pera. Tara na.
Hindi na pa natin hahanapin yung hahanapin natin.
Paano nga natin hahanapin eh? Nawala na nga.
Bakit? Nakita mo ba?
Ay, hindi. Hahabulin ko ba kung hindi ko nakita?
Eh, anong gagawin natin ngayon?
Bahala na. Tara na. Baka hindi pa nakakalayo yun.
Sayang naman yung pera. Naging bato pa.
Naniniwala ba kayo na itong fairings na to na puno ng gasgas ay pwede pang kuminis at magmukhang bago? Posible yun mga bossing, basta gumamit lang kayo ng scratch remover nitong G R four. Ito, susubukan natin kung gaano kabisa itong product na ito. Dito nga ay kumuha lang ako ng kaunti at ipinahid ko na dyan. Gumamit rin nga pala ako ng microfiber towel para ikalat yung scratch remover dyan sa may parts na may gasgas. Hinayaan ko rin yan mababad ng two to three minutes. Saka ko pinunasan sa kabilang side ng microfiber towel. Sa pagpunas naman, kailangan medyo may diin pero banayad pa rin para hindi masira yung mismong pintura. Dito, medyo makikita mo na na nawawala na yung gasgas at kumikinis na. Tignan mo naman yung pagkakaiba. Kanina puno ng gasgas pero ngayon mukhang bago na naman. Ganyan ka-epektibo ang scratch remover ng G R four. Kaya kung gusto mo rin mag-order nito, nandyan na yung link, i-click mo na lang.